Confirm at viral ngayon ang mga balita tungkol sa hiwalayang Dominique Roque at Bea Alonzo ayon sa source ni Ogie Diaz na kanyang in-upload sa kanyang showbiz update kasama si Mama Loy. Sabi raw ng isang source ni Ogie Diaz na wala na, hiwalay na sila. Iyan ang pasabog ni Ogie Diaz sa kanyang showbiz update. Hello, ako nga pala si Cherry at ito ang Viral Trendz.
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as.
Nagsimula kasing umingay ang isyong hiwalay na ang dalawa na ilang okasyong dinaluhan ng aktres na hindi nito suot ang engagement ring niya. May nagsabi rin daw kay Ogie Diaz na yung post ni Dominique na siya'y nag-iisa na tinatanaw ang dagat at hampas ng alon. Meron daw problema yon. Dagdag pang kwento ni Ogie Diaz. Sabi rin ng isa kong source, wala na sila. Hiwalay na sila. Yung Japan trip nila, huling post na nila yon. Wala na, kaya inaabala na lang ni Bea ang kanyang sarili. Binibisi na lang ni Bea ang kanyang sarili, kwento pa ni Ogie. Chinek namin ang petsa ng Japan trip ni Bea at Dom at pinost nila pareho ito yung noong Enero six or January six. Chinek naman ni Mama Loy ang timeline ni Bea. Titingnan natin ang I G ni Bea Alonzo nung sinabi niyang may unpaid therapist January eighteen. Hindi kita yung mga daliri niya doon. Pero nung January twenty, yung kanyang post ay yung launch ng produkto na parang may suot siyang engagement ring na parang solitaire. Dagdag pang kwento ni Mama Loy, sinabi niya kay Ogie na tapos nay, noong January twenty, same event na ini-endorse ni Dominique Roque. Doon siya in-interview ng mga press na sinabi niyang si D J or Daniel Padilla na hindi invited sa kasal nila. Pero si Kath or Kathryn Bernardo ay invited. At noong January twenty-two na birthday ng anak ni Bea Saw, doon na pinopost ng netizens na wala na yung engagement ring na suot ni Bea. Hirit ni Ogie, sabi ko naman kanina Loy, ay huling I G post na nila na together yung Japan trip nila. So between January twenty and twenty-two, wala na sila noon siguro. Kasi sabi ng source ko, eh, bago pa kayo mag-Korea, Ogie, wala na sila. Say naman ni Mama Loy, ay kailan tayo nag-Korea noong January twenty-six? Sa pagpapatuloy ni Ogie, sinabi ng aking source ay sinusuyo pa rin ni Dominique Roque si Bea Alonzo para sila ay magkaayos.
Pwedeng nagka-misunderstanding lamang. Samantala, idinaan sa biro ni Mama Loy kung napanaginipan ni Ogie kung ano ang gusto ni Bea at Dom. At sabi naman ng huli na ibigay sa kanila yon. Hindi maganda yung napanaginipan ko, kaya ayaw ko na sabihin dito. Wag na. Anyway, yan ang mga nakalap nating mga balita pero wala pa itong kumpirmasyon hanggang magsasalita sina Dom at Bea. Nabanggit din pala ni Ogie Diaz na sinabi raw ni Bea Alonzo na dapat lalaki raw ang nagpaplano. Pero may nagsabi din na may plano raw si Dominique Roque na sa Madrid, Spain sila ikakasal ni Bea at uh, limitado lamang ang mga imbitado dito. Maraming maraming salamat sa panunood at pagtangkilik sa Viral Trendz. At kung nagustuhan nyo ang ating kwento ngayon, mag-subscribe na at huwag kaligtaang i-click ang bell button upang lagi kayong updated sa mga sumusunod nating mga videos.
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.